Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Today is Monday, May twenty-six, twenty twenty-five na po tayo. Ang bilis ng araw, ano? Nandito po ako sa labas, nagpapainit. Maganda ang umaga ngayon. Sakto ang init. Mamaya na ako mag-exercise. Mamayang hapon. <laughs> Charot! Ganito ang ginagawa ko pag nag-iisip ako ng vlog. Nagmumuni-muni. Ano kaya ang pinakamagandang vlog? E paano? Mag-isa lang kasi ako. <laughs> Wala akong mapagkuhanan ng idea. Bibidyuhan ko ang sarili ko. Kunwari, walang kumukuha ng video. Tapos, sa kabilang side naman, nakakapagod. Basta may pangarap ka, gagawin mo ang lahat. Lalo na't stroke pa ako. Hirap akong makalakad. Isang kamay ang nagagamit ko. Kaliwa pa. Minsan nga, pinagtatawanan ko na lang ang sarili ko eh. <laughs> Charis, ay charot pala. <laughs> May isi-share na ko sa inyo mga kapatid. Sa Diyos ilagak ang lahat ng bagabag, pagsubok, at ang lahat ng kahilingan mo'y kanyang ipagkaloob. Magtiwala, sumampalataya sa ating Panginoong Diyos. Siya nga pala mga kalabs, mga kapatid, may i-share lang ako sa inyo. Ang kapilya ang pinakamagandang lugar na pwede mong paglabasan ng sama ng loob o nabigat ng nararamdaman. Pwede mo din iiyak ang nararamdaman mo. May mga lihim tayong paluha na tanging Diyos lang ang nakakakita. At saka walang matigas na puso kapag Diyos ang hihipo. Lahat ng problema maglalaho kung sa Diyos ka susuko. Kaya ako mga kalabs, mga kapatid, tanging Tanging kay Ama lang ako susuko. Dahil ang Ama ay sigla't tanggulan ko. Batid ni Ama kung ang pinagdadaan, kung ang pinagdadaanan natin ngayon. Kaya huwag tayong mabalisa at malungkot. Dadamayan ka ng Ama sa mga panahong hirap na hirap ka na at di mo na kaya. Basta huwag mong pabayaan ang pagsamba. Ako kasi, dinadaan ko na lang sa pagbablog para hindi ako malungkot. Ganun. Para may pagkaabalahan ako, ganun.